Maglagay ka lang ng syringe sa T V mo at manood ka ng kahit anong channel. Ayaw ng mga may-ari ng digital antenna na makita mo ito. Para sa simpleng trick na ito, kailangan natin ng isang syringe na humigit kumulang na ten sentimetro. Paghihiwalayin natin ito sa ganoong paraan at maglagay ng isang piraso ng bombril sa loob. Ito ang magiging receiver ng signal at magpapahintulot sa mga electric current na kumalat sa iba't ibang direksyon. Pagkatapos, gamit ang kahit anong pandikit para masecure ang bombril sa loob ng syringe sa paraang ito. Ngayon, kakailanganin natin ang isang coaxial union at ang karayom ng syringe. Kumuha tayo ng coaxial union at sukatin ang karayom. Pagkatapos, pinutol natin ang karayom sa tamang sukat gamit ang pliers. Sobrang simple lang nito. Pagkatapos nito, isnap lang ang dalawang bahagi na ginawa natin at ganito ang itsura nito. Gamit ang electrical tape, balutin ito sa dulo para maging firm. Ulitin ang parehong proseso na ginagawa ko para palakasin pa ang ating antena at magpadala ng malinaw na imahe. Balutin natin ang hiringgilya sa aluminio foil na mahusay din sa distribusyon ng signal, tumutulong ma-reduce interference at ma-secure ang koneksyon. Nagbibigay ng malinis na larawan sa iyong T V ng walang gastos. Kailangan natin ng maliit na copper wire ngayon. Mapapabuti nito ang transmission ng signal. Para makuha ang kabalahurang wire na ito, tanggalin lang ang casing ng power wire tulad neto. Ang gagawin mo lang ay balutin ito ng ganitong paraan gamit ang tanso at ilagay ulit ang electrical tape upang gumana ng tama ang ating tip. At halos handa na ang aming antena. Magbayad ka ng malapit na pansin. Kailangan mo ng coaxial cable tulad nito. Sa tulong ng box cutter, hilahin ang mga dulo nito tulad ng gagawin ko. Ganito ang itsura nito. Ilagay ang coaxial joint at pagkatapos ay gupitin ang dulo ng wire ng tanso. Ulitin ang proseso sa parehong mga dulo at ikonekta ang ating homemade antenna sa kabilang dulo ng cable. Ganito ang kalalabasan nito. Magkakaroon ka ng libreng Full H D na mga channel. Hindi ko inakala na hindi na ako gagastos para sa T V channels. Simpleng kahanga-hanga. Ngayon, ikabit mo lamang ito, baguhin ang option sa T V at manood. Simpleng simple lang. Isang mahusay na tip para sa mga hindi makagastos para sa T V channels at gustong may oras na pampalipas oras. Ang pinakamaganda dito, hindi ka na magbabayad para magkaroon ng pinakamahusay na imahe sa iyong tahanan. Gamit lamang ang isang seringa at mga pirasong material. Tiyak kong makakatulong itong tip na ito para makatipid ka ng malaking halaga at magbigay ng oportunidad para sa mga simpleng tao na magkaroon ng access sa itaas na kalidad ng imahe na magdala ng kaginhawaan at libangan sa lahat na nasa loob ng bahay. Ang espesyal na pagbati ngayon ay para kay Rosaria Simplicio mula sa Minas Gerais, Carlos da Silva mula sa Santa Catarina at Nilva Gross mula Santa Catarina. Salamat sa pag-follow sa page at pagkomento sa mga videos. Kung nais mong makatanggap ng espesyal na pagbati sa susunod na video, mangyaring magkomento kung saan ka nanonood.